So ngayon guys, nandito tayo sa yan.
Sana all.
Dito tayo ngayon namamasyal, no? Nandito tayo ngayon sa Shanghai Fried Siopao, yung sikat na bilihan ng siopao dito sa Ongpin, Binondo, Manila, no? So tara, let's go.
Oh my God!
Nakapila. Daming pila guys. Dahil masarap siguro yung siopao nila dito. Fried siopao. Ito guys, pakita ko sa inyo. Guys, oh. Siopao. Kano siopao? 18?
35.
Isa? 35 isa daw ito guys. Kano botche?
Isang order pa na
Paano masabi?
Kabilang nga ng ano? Kabilang nga ng isa. Pati Tikman natin guys kung masarap.
18 na lang. Walo yan.
Patikim, fried siopao ba yan? Isa lang sa akin, isa.
Isang pack.
Okay, special po.
Sarap daw dito guys yung ano, siopao.
Hindi po. May baboy, may munggo.
Chinese siopao, no? Fried chicken.
80.
15. Salamat. Ayan guys, no? Tapos nga natin bumili ng siopao dito sa Ongpin guys, no? Dumaan tayo sa bintahan ng mga pangpa ano daw, pangpaswerte. Ayan, no?
Sana all.
Dami, di ba? Wala yung mga prutas dito guys, no, sa Ongpin. Sa kahabaan nito ng Ongpin Avenue, no, dito sa Santa Cruz, Metro Manila. Ito yan. Dahil magdi-December guys, no? Kaya marami nagbebenta ng prutas. Ayan. Guys, oh, may tubo. Ayan, oh. Tubo. Yung ginagawang sugar cane. Ayan, oh. Paswerte pa nga guys, oh. Ayan, oh. Pangpaswerte. Wow.
Oh my God!
Galing, oh.
Wow!
Ganda. Guys, maraming pangpaswerte, oh. Ito yung pangsabit sa pintuan, no. Ayan, mga charm. Yan. Dito lang yan guys sa Ongpin, no. Santa Cruz, Binondo.
Sana all.
Ayan, diba? Marami na silang nakasabit at nakadisplay dahil syempre magdi-December na, no. Pangpabuenas daw yan guys. Basta pula, no. Galing, oh. Wow, namumula. Galing, oh. Totoo ba yan?
Paano masabi?
Totoo ba yan? Totoo ba yan ate?
Tao pala yan. Ah, okay. Akala ko ano lang eh.
Akala mo tunog. Akala mo ano tao.
Tao. Tao siya? Oo, akala ko.
Rubber.
Akala ko. Natuwa lang ako, oh.
Ang galing ng gumawa.
Galing. Yan ang tama pala ako. Parang kanina pa yan dyan, hindi napapagod.
Ilang buwan ko na nakikita yan.
<laughs> Ay ko parang hindi napapagod, ah. Puntahan ko nga. Galing guys, oh. Yan, nagigiling siya oh sa pamamagitan ng bato. Ito yung dating ginagamit ng mga oh, nung Asia 9, mga 80s pa, no?
Asian time pa.
70s.
No, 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 no.
4 pa. Ito yung ginagamit, no? Ayan guys, oh. Galing, oh. Ah. Gilingan na bato, no? Ito yung dating ginagamit nung unang panahon pa, no? Galing, no? Kala mo totoo, eh, no? Ayan, nagigiling siya ng bigas, no? Ginagawang harina. Ito yung dating gamit natin, guys, no? Nung unang panahon. Pero siyempre, hindi pa natin abutan to. Naabutan to ng mga ninuno natin, no? So, ayan, no?